First and foremost, of course, if that is for the education, then kung i-cut ang budget naton, hindi gid ako sugot.
Isa ang West Visayas State University sa 10 ka mga state universities and colleges nga magapangatubang sa karon sa ginaduso nga budget cut para sa 2024.
Gilayon nga ginapamatukan sang pila ka mga progresibo nga grupo ang magalab-ot sa 30 porsyento ukon 852.9 million pesos nga budget cut nga ginaproponer sa masunod nga fiscal year.
Subong, aton pamangkuton ang mga bumulutho, manunudlo, kag mga ginikanan sa ila mga sentimiento nahanungod sa ginaplano nga budget cut.
Aton man hibaluon kon anong ila mga panawagan kag ginahangyo sa gobyerno.
Nahibaluan mo bala ang mga ginaplano subong nga budget cut para sa 2024 nga pondo sa mga state universities and colleges, ilabi na gid ang West Visayas State University, nga magalab-ot sa 852.9 million pesos? Ano ang imo nga reaksyon diri, kag sugot ka bala diri o kon indi?
Dako gid siya nga budget cut sa mga universities, and then also indi gid ako magpasugot sa ila nga ginaduso subong nga budget cut.
Ang budget sa university nga allotted for, like, ang utilities and ang mga balaydan and galastuhan bala nga need i-maintain. So, ang budget cut maka-affect gid na sa overall functioning sa institution.
Dako gid nga huol na iya para sa mga ginikanan nga pareho ko nga, halimbawa, ako tricycle driver lang ko. Kag ang mga budget na amo nang isa na sa mga ginasaligan ko, be. Dako na iya nga bulig tani ang budget, eh. Amo na nga dapat hindi gid iya pabuhinan.
Before nila i-approve, i-consider nila danay ang tanan nga possible effect na sang budget cut is sa mga universities, sa mga students as well.
First and foremost, of course, if that is for the education, then kung i-cut ang budget naton, hindi gid ako sugot.
Kag since wala pa man sila, like, reasoning gid nga ginhatag pa, I hope lang ang i-ano lang nila, i-clarify lang nila why gina-cut nila ang budget, especially kay under man siya sang government. So, amo lang na.
Kay I think ang sunod nga question is ang sa number 2, kung ngaa man nga hindi man ako sugot. That is because, of course, with kay ang dapat nga gaan naton gid pagtamod amo ang aton nga mga estudyante, no? And then once that is for the state university nga para sa aton nga mga scholars, That is for the welfare of the students, nga kung sa diin ang ila futuro amo ang nabutang in line, no, nga dapat amo ang paghatagan sang atensyon sang aton nga gobyerno, especially nga na with the pandemic nga naagyan naton and all the other sectors, of course, other than, of course, ang sa state university, nakabatyag gid kung ano ang kabudlay, especially kung may kakulang sa pundo nga naagyan naman naton sang una pa, and we have experienced kung ano ang madulaan sang mga classrooms or if not even sa aton nga mga books, no, and the laboratories naton nga mga needs, especially sa funds for the 2024.
Sa pamatyagan ko, dako-dako gid ang iya nga epekto sa tanan, hindi lang sa mga parents kundi labi na gid sa mga estudyante, kay may ara bala kita nga as dire sa WVSU, we are the government ng scholars, and daw ga-ano kita bala tani nga grabe ang aton nga pagpasalamat gani nga scholar kita sang government, and then also nang ginahatag man naton ang aton best for makabalik kita sa ila. Pero amo ni himuon nila subong nga budget cut, daw maga-ano na gid, magalaw-ay na gid ang itsura nila. Kag ang isa pa gid nga daan, ngaa sa mga eskwelahan sila ma-budget cut nga damo-damo man sang pwede nga pwede nila i-cut aside sa mga schools.
Ano ang imo nga mga panawagan sa lideres nga gapatigayon sini nga budget cut?
Ginapanawagan ko nga maga-look back liwat sa ila nga ginaduso kag lantawon nila kung ano ang maging epekto sa mga estudyante kag sa ila nga mga tawo sa nga ginpadlaganan kag nagboto sa ila, kay tungod sa ila nagboto kita para nga magmayo aton nga kabuhi. Pero subong daw ginalantaw ta nga kung sa budget cut nga ina, as estudyante pa lang kita, daw indi na maayo sa aton, kay tungod nga ang budget tani nagahatag man sa aton sang inspirasyon para mag-eskwela pa gid todo kag mag-ano pa gid, magpurso sang aton nga ginaano gid sa kabuhi ta. So dako man tani ang pagpasalamat naton sa gobyerno, pero subong nga ginaano nila, duso nila nga budget cut, daw indi na gid maayo. So amo lang na.
I-ano lang gid nila, clarify and i-ano man, transparency man for everyone.
Ang panawagan ko, untaton na nila ang korupsyon.
Kay ang bulsa man lang nila ang ginauna nila, damo sa mga pumuluyo ta sa palibot nga gakagutman. Amo na ang unahon dapat nila, hindi ang bulsa nila. Kung gusto gid man nila ya nga magbulig, bulig sila nga gahipos sila. Wala sa kamera.
I think this is a call for the, of course, for our national leaders, and especially for the congressmans naton and senators, and to our leaders na dapat gaan gid sing atensyon kay this will be involving the welfare of our students and of course, ang mga aton nga mga kabataan pa gid nga nagasunod sa ila. Amo, amo.
Ako si Keminova Acepcion.
Kag ako si Ron Eliezer Duhina. Updan ninyo kami kag hibaluon ang mga tingog gikan sa dalanon.